Hello guys, welcome to my YouTube channel, JPR Tech Vlog. So mayroon tayong gagawin guys na isang Matsunaga na AVR. So ang problema nito guys ay yung kanyang voltahe ay lampas 300 volts. So tiningnan ko dito sa kanyang board na control sa kanyang motor. So mayroon tayong nakikita na pumuputok yung kapasitor guys. Ayan, nakikita nyo. So pumuputok siya. So ito ay po 470 microfarad. So ayan. So hindi natin trinay na sinaksak guys kasi pumuputok yung kanyang kapasitor sa kanyang control ng motor. So dito guys, lumalampas yung kanyang voltahe. Umaabot siya ng 300 volts. So ayan, so nakikita nyo yung kanyang ito ay ginagamit sa mga computer guys dito sa paaralan namin. So ayan, nakikita nyo. So ito yung trimmer. So ayan, pumuputok. So try natin palitan guys yung kapasitor na pumuputok. Yan, tinanggal natin itong board na maliit kasi ito yung nag-control sa kanyang motor guys sa voltahe. So ito yung nagko-control sa kanyang voltahe, kung ilan yung ibinigay niya, yon ang mayroon siyang motors guys, motor na maliit katabi ng board, yon ang nagko-control ng voltahe. So ayan, tinanggal na natin yung pumuputok na kapasitor. So pinakita ko na sa inyo. Yan. So ito ay hindi pala 470 guys, 220 microfarad, 25 volts to guys. Ayan. So tinanggal na natin ito para papalitan natin ng bago. Kasi matagal na tong ginagamit nila guys. So ito yung nag-supply sa mga computer. Bali 10 to guys na computer.
na nag-supply. So ayan, tinanggal na natin itong kapasitor na pumuputok para ating papalitan kasi siya ay kumukontrol. So ayan guys, so papalitan na natin. Ito ay ating ipapalit guys. Bali, nakita ko lang to dito sa mga board. So ayan, medyo malabo yung ating camera. So hindi gaanong makikita yung anong value yan. So yung value yan guys, 25 volts, parang 220 microfarad yan. So dito natin ilagay. So ayan, ikinabit na natin itong kapasitor na ating kinuha lang sa ibang board. Ayan. So ngayon, pagkatapos nito guys, try natin mag-testing kung hindi ba siya pumuputok pa ulit. So yan lang ang sira niya guys, na pumuputok yung kanyang kapasitor. So ayan, hininang na natin. So ayan, binalik na natin guys yung kapasitor. So ayan, natapos na yung ating ginagawa. So natapos natin pinalitan ng kapasitor. So ito na, ating ibabalik na tong ating board. So ayan, nababalik na natin yung board guys. Yan. So ngayon, try natin saksak guys. Yan, saksak natin. Yan. So ilawan natin. So saksak natin. Testing muna bago Ayan, on natin. Ayan, so okay na siya guys. So ayan, hindi na siya lumalampas na 300 volts. So itong trimmer guys, hindi siya gumagana kasi medyo luma na siya. So okay lang. Kahit ganon lang, hindi siya gumagana kasi hindi naman lumalampas yung kanyang biometer. So yung meter dito hindi lumalampas na 300 volts. So ang ibinigay lang niya guys yung 197 volts lang guys. So hindi aabot na 220. So okay lang yan kahit maliit. Gumagana naman yung mga computer natin. So yan, hindi na lumalampas na 300 volts. So yung sira lang niya guys ay yung kapasitor lang yung sira niya. So okay. So bunutin natin yung ating yan. So ayun, nagtry ako pinalitan ng trimmer guys kasi baka mag-adjust pa ang yung kanyang supply sa kanyang biometer. So try natin pinalitan ng trimmer, baka sira tong trimmer na to. So kung ayaw pa gumagana, yan na lang ang ating ituloy guys, kasi okay lang siya, gumagana naman. Yan. So okay guys, tinanggal na natin yung kanyang trimmer. So ating papalitan to na trimmer. So ito yung ating ilagay guys na trimmer. Yan. Yan. So nakikita nyo, tinanggal na nating trimmer.
Okay? So, hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo sa aking YouTube channel. So, i-hit yung notification bell. Pindutin yung notification bell para updated kayo sa aking video na i-upload. Salamat guys sa inyong pagpapanood na walang sawang sumusuporta sa aking video kahit iba't ibang uri ng ating ginagawa. So, klase-klase lang. So, hindi naman tayo makaayos ng mga TV. So, halo-halo ang ating ginagawa dito guys kasi isa tayong maintenance dito sa paaralan namin. So guys, shout out pala sa mga electronic technician sa Pinoy Tech Vlogger. Shout out sa inyong lahat. At sa mga solid supporter natin na walang sawang sumusuporta, shout out sa inyong lahat dyan. Sa mga subscriber natin, mga kaibigan, yung hindi pa naka-subscribe sa aking YouTube channel, pindutin yung subscribe at hit yung notification bell para updated kayo sa video i-upload. Ayan, so 197 volts guys. So okay na yan. Gumagana na yung mga computer na yan, bago na yung trimmer, pinalitan natin. So kahit inikot-ikot yung trimmer, hindi pa rin mag-adjust siya guys kasi sira yung kanyang katabi ng kanyang board. So ayan,
Natapos na yung ating ginagawa na Matsunaga AVR. So hanggang dito na lang yung aking video. Salamat sa inyong papanood. Thank you and peace out.